Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pagsisimula ng eleksyon ngayong araw dinagsa ng mga botante. Apat patay sa engkwentro sa Basilan sa bisperas ng halalan. Isang dosenang baril kumpiskado ng P N P mula sa labindalawang lalaki sa Abra.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagsimula na ngayong araw ang botohan para sa twenty twenty-five national and local elections. Alas singko ng umaga pa lamang binuksan na ang voting centers na eksklusibo para sa senior citizens, persons with disabilities o P W Ds at pregnant voters na tumagal ng hanggang alas siyete ng umaga. Pagsapit ng seven A M, binuksan naman ang polling precincts para sa regular voting hours ng lahat ng mga botante kabilang ang mga nasa priority. Sa mga litrato at video na kuha sa iba't ibang botohan sa bansa, makikita ang pagdagsa ng mga botante. Higit sixty-eight million na botanteng Pilipino ang inaasahang lalahok sa eleksyon at maghahalal sa higit eighteen thousand na mga pinuno mula sa mga senador hanggang sa mga konsehal. Tatagal ang botohan hanggang mamayang alas siyete ng gabi. Patay ang apat na individual kabilang ang dalawang kagawad matapos ang bakbakan sa pagitan ng dalawang magkaalitang grupo sa Haji Muhammad Ajul sa Basilan sa bisperas ng halalan. Ayon sa ulat ng one oh first Infantry Brigade, sumiklab ang engkwentro sa pagitan ng kampo ng mayoralty aspirant na si Talib Pawaki at ng Municipal Council aspirant Muhammad Hassan. Bukod sa mga kagawad na sina Adagang Abdullah at Hajarani Maha, patay din ang dalawang itinuturong suspect na sina Jul Asbi Misuari at Jun Awang. Ilan din ang napaulat na nasugatan. Kinumpirma rin ng one oh first Infantry Brigade ang ulat at sinabing dahil sa palitan ng putok ay napilitang magsilikas ang mga residente ng Barangay Langil. Isang dosenang baril ang kumpiskado ng Philippine National Police o P N P mula sa labing dalawang lalaki sa Barangay Lasgik, Pidigan, Abra. Noong Sabado, dalawang araw bago ang halalan, nang maharang ng otoridad ang dalawang itim na sasakyan sakay ang labing dalawang kalalakihan sa kahabaan ng Provincial Road. Nakita sa likuran ng sasakyan ng mahahabang armas isang mabigat na paglabag sa Comelec gun ban na naging dahilan para arestuhin ang mga lalaki at dalhin sa Pidigan Municipal Police Station. Iniimbestigahan na kung mga miyembro sila ng private armed group. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.